What's up guys? Good afternoon. Yung update sa ating backyard. Mga update natin sa mga papa wholesale natin yan. Mga Lemonade Ninja. Pa-wholesale natin yan. Mga PKBM natin. Yan, oh. Mga PKBM natin na breeder size. Then dito wala pa tayo ditong nalalagay na isda. Yan, mga crossbreed kasama pa yan sa pa-wholesale natin. Mga fry ng PKBM. Ayan, mga juby natin, mga available na PKBM. Mga round tail na lang natitira. May isa na lang ako nakikita itong lertel yan, oh. Mga round tail na lang yung available natin na PKBM. Mga glitter eye po yan. Ito naman yung ating mga ginugroom yan, oh. Wala pa dito aerator sa dalawang aquarium. Pero dun sa tatlo mayroon na. Wala pa kasi tayo makuha ng mga filter eh. Kaya bibili pa tayo, naghahanap pa tayo ng second hand lang. Yan, oh. Mga PKBM natin, ginugroom natin yan. Mga female. Yung mga female and ito naman yung mga male natin. Yan, oh. Mga male. Mga solid dyan. Yan, dito wala pa tong laman. Yan, may mga fry pa dito. Sobrang rami ngayon ng fry ng PKBM ngayon. Yung mga breeder natin. Yan, mga breeder. Yan. Mga breeder natin sa PKBM. Not for sale na po to. O, paramihin pa natin mga PKBM natin ngayon. Ayan, ito naman mga ABBM natin yan. Mga ABBM natin. Mga compact body. Ano. Grabe, solid. Mga juby pa lang yan. Nandito wala pa tong laman. Linisan pa natin yan ang dalawa. Ito naman tayo sa ating mga reptab. Dito naman yung mga price sa PKBM. Yan, sobrang rami ng PKBM ngayon natin. Yan, mga round tail. Yan. Yan, dito yung mga black eye natin na PKBM. Yan, mga tag 50 pesos. Yan, doon naman sa kabila yung mga juby. Yan, oh. Nagsisiltawan na. Yan, oh. Mga magkakaling pa tayo dyan. Mga juby. Dito di pa lumalabas yung mga breeder. Green water na. Mga juby pa na PKBM. Yan, dito naman yung mga Yamabuki. Yan, mga Yamabuki natin. Hanap pa tayo niya mga crossbreed. Ito yung mga PKBM, may mga fry na naman. May nakalagay dito isang trio. Mga jumbo. Yan o. Then dito naman yung ating mga Yamabuki na breeder. Tatlo na lang to. Isang trio na lang tong Yamabuki natin. Yan o. Nanganak na yan. Yan, kasama pa yan sa pa-wholesale natin. Mga metallic, yan o. Mga gold, you know.
Ayan, doon naman tayo sa mga fry. Yung setup natin ngayon. Ito, sobrang rami ng fry natin sa PKBM. Yan. Mga fry dito tayo. Hindi kasi makita. Yan o. Yan dito pa. Puno yan ngayon dito. Yan, puno yan dito ng fry ng PKBM. Yan o. Yan dito naman sa taas. Yamabuki. May Yamabuki natin na fry. Nanganak na yung isang trio natin doon. Yung breeder. Dito naman ipapakita natin yung mga pa-wholesale natin na balloon molly siya, no? Mga pa-wholesale natin. Baka matipuhan nyo yun, no? Mga pa-wholesale natin yan. PM lang sa price sa gusto nito. May mga short body dito, mga glitter eye, ribbon. Halo na yan dyan. Yan, o. Sobrang rami niyan. Nandun pa sa aquarium yung iba. Sama na natin yun. Doon wala na doon laman. Doon dito wala na. Dito may mga fry pa dito para hindi malagyan ng kiti-kiti. Yan. Para walang kiti-kiti. So, yung setup natin ngayon. Bibili pa tayo ng aerator dito and then dito natin ilalagay yung paparating sa atin na golden blue tail and dark choco yan dyan. Aalisin natin yan dyan. Lilipat natin yan. Lalagay natin yan dyan yung mga solid na balloon molly siya, no? Okay. Order tayo sa Manila. Kumuha tayo ng mga bagong supply na PKBM. Mga balloon. Golden blue tail. Kuha tayo ng golden blue tail.